ng mabilis na pagbabago ng mundo at pagdami ng malalaking hamong ating inaarap. Buong puso nating niyayakap. ang mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod bilang News Authority ng Filipino. Ang GMA Integrated News binubo na higit sa isang limong journalist, staff at crew na hindi patintinan sa pag ng bawat balitang mahalaga sa mga Pilipino sa loob at labas ng bansa. Hatid natin ang mga nangunguna at pinakapinagkakatiwalaang news programs on Philippine TV. Mula umaga hanggang gabi, ang ating pagbabantay para makarating Matapos sa ating mga kababayan na informasyong gagabay sa ating pang-araw-araw na buhay. Hatid din ang GMA Integrated News ang pinakamaraming regional newscasts in local languages. Kaya tiyak na maaabot ng ating pagbabalita ang lahat ng panig ng bansa ang ating super radyo nationwide. Sinisiguradong una tayo sa paghatid ng headlines, breaking news at mga special coverage. We've got everything covered online at tinitiyak naming napapanahon. Malinaw at totoo ang balitang inyong mapapanood at mababasa anumang oras. Ang News Authority ng Pilipino, mas pinalakas at pinalawak pa ang paglilingkod sa bayan. Buong buo ang puwersa sa pagbabantay at pagbabalita. Hindi matitina sa anumang hamon ng panahon. Nararating tapat at sinasangayunan ayunan sa telebisyon, radyo at online. Hatid ang pinakamalalaking balita at istorya ng Pilipino sa mundo mas malaking misyon, mas malawak na paglilingkod sa bayan. Karangalang po naming lahat na maging bahagi ng pinakamalaki at pinaka ang news organization sa bansa. Ito ang GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino.